Oh, good morning, shout out sa subscriber ng Lagalag TV. Eh, kukomento ko lang to. Itong mga pinagsasabi ng mga iglesia ni Manalo. Ikukomento ko lang to sa mga pinagsasabi ng iglesia ni Manalo. Yung mga tao ni Iglesia ni Manalo. Yung palang Iglesia ni Manalo, kampi pala ito sa mga kriminal. Kampi pala ito sa mga mamamatay tao. Tulad ni Duterte, kinakampihan pala nila yung putang nung Duterte na yan. Di ba? Kala ko ang Iglesia ni Manalo, para sa Diyos nila. Para sa Diyos nila si Manalo. Ayun pala, totoo pala yun. Para sa Diyos lang nilang si Manalo. O, kapit po tayo, almusal po tayo. Makakapal ang mukha nito. Alam niyo ang katotohanan. Katarungan sa mga pinapatay ni Digong. Kaya kayo mga membro ni Iglesia ni Manalo, huwag kayo daldal ng daldal. Di ba? Daldal-dal kayo ng daldal, mga tinamaan kayo ng sinumpang lupa. Dapat hindi gano'n. Dapat kaninyo, alam nyo kung sino, kung anong kasalanan ni Duterte. Alam nyo kung anong kasalanan ni Duterte. Huwag kayo magbulag-bulagan, magtanga-tangahan dahil kayo mga may aral naman kayo. Pero tanga kayo, mga bobo kayo, mga, nako. Di ba? O, almusal ninyo. Ito para sa mga iglesia ni Manalo. Mga tinamaan kayo sinumpang lupa, susumpain din kayo balang araw. Dating ang panahon na kayo rin masasakdal din kayo sa sarili ninyong, sabi niyo, masusunog kayo siyempre. No, talaga masusunog kayo mga, nako, good morning at hybrid ako, magandang umaga. Maraming salamat po sa subscriber ng Alamat ng Lagalag TV. Paki-like and share and subscribe niyo po ang aking YouTube channel. Tapos suportahan niyo rin po ang Lagalag TV, ang Alamat TV. Maraming salamat po at good morning!